Sabi dito mga amigo, oh. Barato yung mga prutas, oh. Saging, 8 non. O, 200 pesos lang yan. Ito, samchonon, 120. <clears throat> Presko pa. Oh, marami ditong mga sunkist. Do, isang ganito, 8 non. O pera sa atin, 200 pesos. Dami na, oh. Pero pag dito sa Korea, mura lang to. Yan. Meron din itong mga grapes. O, palchonon. Ay, manon, pag ganyan, manon, 400 pesos. Dalawa na siya. <clears throat> Meron din ditong pinya. Oh, masarap yung pinya dito mga amigo. Oh. Tsaka ano to? Hindi ko kilala to. Kilala nyo ba to? Hindi ko kilala ang prutas to. <laughs> Parang malaki na <laughs> mansanas. Ito, meron din ito ganito. Oh. Kilala nyo ba ito mga amigo? Koltamgam. Hindi ko kilala ito eh. <laughs> Ito siya oh. Ito, kilala natin to. Mansanas, apple. 8 non lang mga amigo. Porgi, 8 non. Apat na piraso daw. 8 non o 200 pesos. Ang laki nito oh. Tsaka ito. Parang kamatis. Pero hindi naman siya kamatis. Napakalambot. Oh. Pasok tayo sa loob. Yan. Marami dito mga amigo. Mura lang dito. Oh. May mga patatas. Oh. Patatas. Tsaka meron ditong mga native na mga kung ano, luya. Okay na, native na mga luya. Meron din silang kamote. Oh. 3,000 lang oh. Isang ganito, apat na piraso malalaki, 3,000 won. Siyempre, meron din itong mga patula. Carrots, ang lalaki ng carrots. Atsal. Siyempre, talong. Wow. Ganda ng talong, oh. May maliliit na kalabasa. Laki ng atsal. May mani rin dito. Sibuyas. Laki ng sibuyas, oh. Mura dito, mura. Sili. Ito, masarap ng talong. Panalo. Meron din dito mga amigo, oh. Broccoli. Sarap yan, oh, broccoli.